Bumaba ngayon ang presyo ng karne ng baboy dito sa ilang pamilihan sa Dagupan City. Sa naging panayam ng iFM Dagupan kay Sharon Nesperos, tendera ng karne ng baboy sa Malimgas Public Market, bumaba aniya ang presyo ng karne ng baboy kung saan nasa 320 hanggang 330 pesos kada kilo na ito kumpara sa 340 hanggang 360 noong mga nakaraang buwan. Ang liempo at iba pa ay mabibili naman ito sa halagang 340 pesos depende sa kukunin. Aniya, ang dahilan ng pagbaba nito ay noong nag-umpisa na ang panahon ng tag-ulan. Paliwanag niya na tuwing panahon ng tag-ulan ay mas mabilis aniya lumaki ang mga baboy dahil malamig ang panahon kumpara sa tag-init na mabagal lamang silang lumaki ang mga alagaang baboy sa mga farm. Sa kabila ng pagbaba ng presyo nito, matumal pa rin ang bentahan dahil sa mga ipinapasok at ibinebenta ng ilang tindera ng mga import meat sa palengke. Dagdag pa nito na dumarami na rin ang mga nagbebenta ng karne sa mga kabahayan, bagay na isa sa nagpapahirap sa kanilang pagbebenta sa palengke. Panawagan ngayon ng ilang tindera gaya ni Sharon ay sana hindi na magpasok ng imported meat dahil mas tinatangkilik ng mga mamimili ang imported kaysa sa lokal na karne. Panawagan pa nito sa mga mamimili na sana ay mas tangkilikin ang local meat dahil mas sigurado at mas sariwa naman ito kumpara sa mga imported na karne. Kasama mo dito sa iFM Dagupan, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyoman Jhon Caranto, Tatak, RMN.